Hello mga guys, welcome to Rixos Sharm El-Sheikh, Egypt. Yan po yung Turkish restaurant. Diyan po kakain lahat. Eat all you can po dyan. Tapos dito ang kids area. Punta po tayo sa Punta po tayo dito sa may swimming pool. Maganda po ang view dito sa swimming pool. Yan po ang view dyan. Lagoon Pool. Lagoon Pool. Yan po makita natin dito. Ah, maganda din ang view dito, banda. At dyan po makikita ng entrance. Dyan po yung entrance. Premium Sea Gate. Daming mga crew dito po. Malalaki pa. Pag iwan mo yung pagkain mo dyan, titirahin nila agad. Kaya hindi pwedeng iiwan na wala kang bantay. Dahil pagbalik mo, kinain na nila. Balik dito ng isang taon. Ah,
يلا حبيبي كان شغلانة عينيا، وأنا في المكان في خلق حواليا، مش عارف حد.
sunset. Maghanap daw kami ng shell dito at saka mga iba't ibang klaseng nilalang. Welcome to Aqua Park. Aqua Park na naman tayo.
Okay, after we will have some water on us because it's hot, and we will cart on you.
Papasok na po tayo sa may may slide.
Guys, I thought
فشوا غلقكم ضلكم A B C.
Ay, ang nag-iisang uh, bilihan. Ayan. At dito ang restaurant, Eat All You Can din dyan. Diyan na naman tayo, dito na naman tayo. Yan, ganyan kaganda. Ayun, lawak no. Happy Easter Sunday. Daming nagkalat na itlog kanina doon. Andito na naman tayo sa baba.
Hey, how are you? Nice flamingo. Yep.
Welcome to second restaurant. Ganito kadami dito. Mas maraming kumakain dito. Ayan. Tignan natin yung mga pagkain.
We said we're gonna turn at ten.
Honey.
And then she's gonna turn.
Donut. Iba't ibang klaseng cheese. Gulay. Fruits. Mga iba't ibang klaseng tinapay.
Ayan ang... Wow, ang cute naman ng coconut lagay. Dito naman, iba't ibang klaseng pilihin pagkain dito. Abdallah, sausage is here. Mga pancake, mga gulay, porridge.